Sa araw na ito, mga kaibigan, ay muli tayong magbabalik sa Baliwag, Bulacan para sa isang mahalagang misyon. Ang ating pupuntahan ay si Nanay Jima, ang babaeng nakilala natin noon na may butas sa liig at gatas na lang ang nagsisilbing pagkain. Mula sa puso ni Sir Efren Your Friend, Boss HSG at Anghel Jesus, samahan niyo kami para sa isang misyon ng pagpapasaya at misyon na puno ng ligaya at pag-asa.
So ayan mga kaibigan, nandito na po tayo. Siyempre kasama ko si Ate Jocelyn, ayan, si Ate Baby. Kami ka. Kung niyo po matatandaan, kami po yung mga nagpunta rito at ngayon ay pupunta na po namin. Actually, hindi alam ni Ate Gemma na darating kami. Yan.
Ito may-ari ng bahay.
Ito bahay niya?
Tutulog pala. Emma.
Hello po.
Kami asyenda mo.
Ate Gemma.
Ang mga isang kwarto.
Nung makita ko ni Ate Jima ay isang matamis na ngiti ang aking nasilayan sa kanyang mga mukha, puno ng pag-asa sa araw na iyon.
Okay, ayan sa mga kaibigan. Okay. So ngayon po ay nandito na tayo ngayon sa bahay ni Nanay Gemma. Ito po yung bahay nila. At kasama namin yung kanyang anak. Ano pong pangalan? O, ilapit mo lang ng konti kasi wala tayong ano. So Marian, kumusta naman po kayo?
Okay naman po.
Oh, si Nanay Gemma, kumusta naman po?
Ay, okay lang din po siya.
Ano po yung nangyari kay Nanay Gemma at naging gano'n siya? Nagkaganon siya?
Yung nagkabukol po siya dun sa may loob ng lalamunan niya. Tapos wala po namin tonsil.
Oo, tapos?
Yun po nung nagpa-opera siya, tapos need daw po niya makompine, ganyan po.
Oo. So kaya nagkaganyan na nabutasan. So si Nanay Gemma ngayon, bali gatas na lang talaga yung kanyang kinakain. Ang tanong, ilan taon na siyang ganun? Na gatas? Ilan daw? Yes. Oo. Ano daw? Ano daw? Ano sabi?
Isang taon na po siya na
Isang taon nang naoperahan.
September daw.
Oo. September. Oo.
December daw po.
December. So, Ano pong trabaho ng... Sino pong nagtatrabaho sa inyo? Nagtataguyod ng pang-araw-araw ninyo?
Si Papa po.
Anong trabaho ng papa niyo?
Construction.
Construction. So, nasa trabaho siya ngayon?
Opo.
Oo. So, paano kung walang gatas si nanay?
Eh, bumibili po siya ng kape.
Kape ang kanyang ginagawang alternatibo sa gatas.
Opo.
Halos kinurot ang puso ko nang marinig ko ang sinabi ng anak. Kapag wala na, kape na lang ang alternatibong ginagawang gatas at pagkain ni nanay.
Kasama ang TEAMKULIT noon nung namigay kami ng tulong. At ito po ay sa tulong din ni Sis Jocelyn. Mamaya po ipapakilala ko sa inyo ang taong nagdala sa amin sa araw na ito. Okay, huwag na po kayong umiyak ha, Nanay Gia. Oho, sa ngayon po, mula po nung nakita ko po kayo, ay lumapit ako sa aking mga kaibigan. May mga kaibigan akong nalalapitan naman at binigay ko po yung inyong video. Nakita nila yung kanilang pangangailangan at pasalamat tayo dahil sa kanilang munting kakayahan, tayo po ay may ibibigay sa inyo na regalo para po sa inyo. Okay? So, ito po, atin na pong ibibigay siguro. Ito po, 8.5. So, almost 1 kilo. Ito pagka ganito, ilang araw sa kanya ang ganito? Ito yung kanya.
Eh, ayan po yung kanya. Itong apat na
Oo, so ito at least malaki ito. Ito ilang araw?
apat.
Apat. So ito, apat is magiging walo. O, mga kapatid, walo. Nanay, hawakan mo. Pero siyempre, hindi lang isa. O, walo. Ito ho. This is ice.
Dito habang inabot ko kay nanay ang gatas ay talaga namang todo iyak siya. Iyak ng saya at kaligayahan sa hindi inaasahang biyaya sa araw na ito.
Kaibigan, hindi po makakasapat ito. Ito pong ibinigay natin sa kanya. Pansamantala lang po ito. Sa lahat po ng mga nakakakita or makakakita po ng ating vlog, sa lahat po ng mga kaibigan may kakayahan, kami po'y humihingi sa inyo na sana po munting tulong para kay nanay, matugunan natin yung kanyang panggatas. Masakit po sa damdamin na marinig natin ang kwento na minsan kape na lang para maitawid lang ang isang pang-araw-araw na pangangailangan.
Sa pagkakataong ito ay taus-puso tayong nagpapasalamat kay Sir Efren your friend, kay Boss HSG at Angel de Jesus. Maraming salamat po sa inyo at kahit papano natugunan natin ang munting hiling ni nanay para sa kanyang pang-araw-araw na pangangailangan at pagkain.
Nagpaabot. Actually, meron pa akong mga kaibigan na gustong magpaabot pero Hindi pa dumating yung biyaya, sabi niya kung sakali maisunod. Pero yan po hindi tayo nangangako. Katulad ng sinasabi ko, Nanay Jima, lagi lang tayong magdasal sa Diyos. Kasi ako, ginagamit din lang akong daluyan ng biyaya upang matugunan at makarating sa iyo itong pansamantalang pantawid mo, no? At least ngayon, masisiguro ko na mayroon kang maiinom, no? Anong masasabi nyo sa ating mga...
Maraming salamat po sa pagtulong kay Mama.
Nanay, anong masasabi mo? Kahit di kita maririnig ko.
Sa puntong ito, walang boses na lumalabas kay nanay pero ramdam mo sa kanyang mukha ang taus-pusong pagpapasalamat sa pagtugon ng kanyang munting hiling.
Grabe. Salamat po. Oho. So, samahan niyo po ng dasal, no? Sana po makabalik uli ako. Promise po, lagi po tayong maghahanap ng pagkakataon. Pag ipinagkaloob ng Diyos na hanggat tayo po ay, hanggat ako ay nagbablog, pangako ko po sa inyo, patuloy tayong maghahanap. Di man ako nangangako na sa susunod na buwan nandito ako, pero hamat na ako'y nagbablog po, patuloy kong isasama sa aking mga dasal. So ayun mga kaibigan, una sa lahat, nagpapasalamat ako, Ate Jocelyn, maraming salamat. At siya po, si Ate Jocelyn po, ay isa pong mother leader. At talagang sinabi niya sa akin na, "Sir, punta tayo, puntahan mo ito, pakiusap ko lang." So pinuntahan namin. Kaya siya po ang naging daan kung bakit nakabalik kami kay Ate Gemma. Ate Jo, ano pong masasabi niyo ngayon?
Maraming salamat po sa inyong lahat, kay TAONGGALA po, kay Tita Baby, tsaka po sa Sister Det, tsaka po yung lahat ng sumusuporta sa inyo. Maraming salamat po. Sana po wag po kayo magsawang tumulong sa mga nangangailangan. Yun lang po. Maraming salamat.
So, dasal din lang tayo na sana sa mga susunod pang mga araw, kung sakali man magkaroon ng pagkakataon, ay muli kaming makabalik dito kay Ate Jima. Ano? Thank you, thank you so much. Okay, so thank you so much. Maraming maraming salamat sa lahat po ng mga nakakita ng vlog again. Ako po'y kumakatok sa inyo, sa inyong mga puso. Ito pong binigay namin dito po kay Nanay Jima ay pansamantala lamang. Batid natin na malaki po ang pangangailangan ni Nanay Jima sapagkat ito na pong gatas ang kanyang nagsisilbing pagkain sa araw-araw. Subalit, maraming salamat po sa Panginoon, at least kahit papano, sa loob ng 24 na araw, nasisiguro natin may maiinom na gatas.
si Nanay Jima. Sa muli po, maraming maraming salamat po. Sir Efren, talagang napakabuti mo. Maraming salamat talaga sa iyo, Sir Efren. And of course, Boss HSG, thank you so much at hindi ka bumibitaw sa pagsuporta sa akin. And siyempre, Angel Jesus. And of course, mga kaibigan, maraming salamat din sa TEAMKULIT na siyang naging gabay para marating namin ito nung una pong mag-mission. Thank you so much po sa inyo. Hi. Salamat.
Thank you po.
Picture tayo.